Sa puntong ito, mukhang totoo na kasama si former Senator Trillanes doon sa tatamasa ng huling halakhak. Kung alam niyo lang, kung alam niyo lang kung paanong etong si former Senator Trillanes ay gustong ilabas ang katotohanan tungkol sa mga Duterte at pagpapahirap nga nitong mga ito sa ating bayan. Pero dito sa kanyang huling statement or kanyang pinaka-latest statement, etong si former senator, tama, ito ay move ng napakadesperadong tao. Etong ginagawa ni Sara Duterte, kasama na rin si Digong, syempre. Yung mga move nila to stage rallies sa EDSA halimbawa, yan, desperadong move na rin yan ng kanyang mga followers. Sabi nga ng isang or ng AFP Chief of Staff, yung mga ganyang pagtitipon, wale, old school. Ibig sabihin, hindi na daw talaga yan oobra. Pero nagpupumilit pa rin yung mga yan. At ang kinakawawa siyempre, yung mga kababayan natin na uto-uto at nagpapabayad sa mga ganyang klaseng rally. Desperado. Ito yung kanyang sinabi, oh. These are desperate moves of a desperate man. Kasi nga, may panawagan etong si Digong na kuno ang military lang ang pwedeng mag-correct sa mga Marcos. Na napakalinaw na military uprising ang kanyang panawagan. At pwede talaga siyang malagay na naman sa alanganin. Magiging busy talaga itong dalawang ito. It's the end. Kasi para sa akin din, ang kanilang pagkakaabalahan na sa buhay ay yung dami at patong-patong na kaso nilang kakaharapin. I mean, kasama dyan, syempre, si Sara Duterte. Ginagawa po ito ni Digong na dahil daw nako-corner na etong si Digong at si Sara Duterte. These are desperate moves of a desperate man. Kasi alam niyang gumuguho na yung political power and influence niya. Gumuguho na. So napakaliwanag, wala talagang forever sa ganitong kaswapangan. Okay? Wala talaga pong forever dyan. Pwede siguro kayong makabalik uli, pero tignan natin. <laughs> 'Di ba? Yun yung masaklap eh. Kailan? Kailan kayo makakabalik uli? Gumagawa sila ng gulo, hoping to find an opportunity somewhere. Gumagawa daw ng gulo. Pero totoo na itong lahat ng ito, ang pinagmulan nito ay si Sara Duterte. Ang pinagmulan nito ay yung pansariling ambisyon netong mag-ama para kay Sara Duterte. Nako-corner na kayo.
Corner na corner na. Kaya yan ang ginagawa. Abay matindi, malala na gusto talaga ng gulo na itong mga ito. At take note ha, kahit yung kanilang mga taga-suporta katulad ni Bato de la Rosa, kung natatandaan nyo, let's get ready to rumble daw kung sakali nga naarestuhin na itong si Sara Duterte. At sa puntong ito at sa ngayon nga, oh, tignan nyo, pinagtawanan pati yung subpoena ng NBI at hindi na naman or hindi umattend sa ipinatawag na hearing, scheduled hearing ng NBI tungkol nga sa subpoena na yan. Ganyan po katalamak, ganyan po katindi itong mga Duterte na akala nila kaya nila lahat at patuloy silang maghahari-harian. Good luck.